What's up mga guys? Another day, another sharing tayo dito sa Japan. At eto na nga mga guys, sumakses tayo doon sa murang bigas dito sa Japan. Ay di rin na nga at i-share ko sa inyo kung paano nga ba tayo napunta dito sa pagpila. Ari palang pinipilahan ko ay pagkuha ng murang bigas dito sa Japan. 5 a.m. in the morning ako nga ay nagja-jogging dahil rest day na nga namin. Naisipan ko maggrocery din sa Avance. Isa nga ito dito sa mga pinag-groceryhan namin dito sa aming lugar sa Tamamura Machi. Ay napansin ko nga aba ay may pagpila ang mga lolo. Ay di nakipila na nga rin ako dahil sarado pa yung store. Pagtingin ko nga mga guys ay ngayon pala ay may schedule ng bigayan ng ticket nitong murang bigas. Bibili lang talaga ako ng gatas kaso bigla nga akong napapila dito. Eto nga pala yung grocery store dito, Avance ang pangalan. Kaya pala maaga ako dito kasi nga alam ko alas 6 open na tong store na to. Hindi ko naman napansin na nagbago na pala sila. Alas 7 na pala ng umaga nagbubukas itong Avance. Kaya nung pumunta ako dito 6:45 a.m. eh di nakipila na nga lang talaga ako.
はい、申し訳ないですが、よろしくお願いいたします。では、配ってまいります。
Bali nagsimula ngang mamigay ng ticket alas 8 pasado ng umaga. Pang-apat nga ako sa pila at ang kasamahan ko nga puro mga lolo at lola. Hindi rin naman ganun karami ang kasamahan ko sa pila. Parang pagdating ng 8 o'clock, nasa mga 9 na tao ang nakapila na kasamahan ko. Nang maibigay na nga sa amin yung mga numbering, magiintay naman kami ng 9 o'clock para pwede nang bumili ng bigas na mura. At eto nga po pala ulit yung instruction kung paano natin maia-avail yung murang bigas. Bali nga po, ang nakalagay talaga dito ay isang 5 kilograms na bigas per household. Tandaan po natin na hindi po siya per person, per household po or per family po siya, isa lamang ang pwede. Bali pagpatak ng alas 9, bumalik ulit kami dito sa Avance. Nakaabang na po yung magbibigay ng bigas, iaabot mo lamang yung ticket na nakuha mo kaninang alas 8 nung pumila ka. Medyo madami-dami pa nung kami ay bumalik ng bandang alas 9, pero yun nga lamang, limited lang talaga yung stocks nila para sa murang bigas. Kaya pala may mga kasamahan ako kanina, mga 6:30 talaga ay nakapila na doon sa harapan ng store. Dumiretso na rin nga pala kaming magbayad. Ang ginamit ko nga pala sa pagbabayad ay credit card. Buti na lamang pwede ang credit card, wala kasi akong dalang cash. Paano hindi ko naman kasi inaasahan na makakatsamba ako na may distribution pala ngayon ng murang bigas dito sa Avance. Nag-jogging lang naman ako eh. Kung meron din pala kayong point card dito sa Avance, pwede nyo pong gamitin yung point card nyo. Sayang din po yung points nitong murang bigas. Bale, ang presyo nga pala nito ay 1,980 yen plus tax nga ay naging 2,138 yen. Ay hanggang dito na lang po muna ang ating sharing. Sana ay makakuha rin kayo ng murang bigas sa lugar ninyo.